Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang inyong katapatan ay sa salita lamang. Ang inyong kaalaman ay intelektual at haka-haka lamang. Ang inyong mga pagpapagal ay alang-alang sa pagtatamo ng mga pagpapala ng langit. Kaya nga paano kayo kailangang manampalataya? Kahit ngayon, nagbibingi-bingihan pa rin kayo sa bawat isang salita ng katotohanan. Hindi ninyo alam kung ano ang Diyos. Hindi ninyo alam kung ano si Kristo. Hindi ninyo alam kung paano magpitagan kay Jehovah. Hindi ninyo alam kung paano pumasok sa gawain ng Banal na Espiritu at hindi ninyo alam kung paano makatukoy sa pagitan ng gawain ng Diyos mismo at ng mga panlilinlang ng tao. Ang alam mo lamang ay husgahan ang anumang salita ng katotohanang ipinahayag ng Diyos na hindi naaayon sa iyong sariling mga kaisipan. Nasaan ang iyong kapakumbabaan? Nasaan ang iyong pagsunod? Nasaan ang iyong katapatan? Nasaan ang iyong hangaring hanapin ang katotohanan? Nasaan ang iyong pagpipitagan sa Diyos? Sinasabi ko sa inyo, yaong mga naniniwala sa Diyos dahil sa mga tanda ay tiyak na nasa kategorya ng mga pupuksain. Yaong mga walang kakayahang tanggapin ang mga salita ni Jesus na nagbalik sa katawang tao ay tiyak na mga anak ng impyerno, mga inapo ng arkanghel, ang kategoryang isa sa ilalim sa walang hanggang pagkalipol. Maraming taong walang pakialam sa sinasabi ko, ngunit nais ko pa ring sabihin sa bawat tinatawag na banal na sumusunod kay Jesus na kapag nakita ng sarili ninyong mga mata si Jesus na bumababa mula sa langit sakay ng puting ulap, ito ang magiging pagpapakita sa publiko ng araw ng katuwiran. Marahil ay magiging panahon iyon ng matinding katuwaan sa iyo. Subalit dapat mong malaman na ang sandali na nasasaksihan mong bumababa si Jesus mula sa langit ay ang sandali rin ng pagbaba mo sa impyerno para maparusahan.
Iyon ang magiging panahon ng pagwawakas ng plano ng pamamahala ng Diyos, at ito ay kung kailan ginagantimpalaan ng Diyos ang mabubuti at pinarurusahan ang masasama. Sapagkat magwawakas na ang paghatol ng Diyos bago pa makakita ng mga tanda ang tao kung kailan mayroon lamang pagpapahayag ng katotohanan. Yaong mga tumatanggap sa katotohanan at hindi naghahanap ng mga tanda, at sa gayon ay napadalisay na, ay nakabalik na sa harap ng luklukan ng Diyos at nakapasok na sa yakap ng lumikha. Yaon lamang mga nagpupumilit sa paniniwala na ang Jesus na hindi nakasakay sa puting ulap ay isang huwad na Kristo, ang sasailalim sa walang hanggang kaparusahan, sapagkat naniniwala lamang sila sa Jesus na nagpapakita ng mga tanda, ngunit hindi kinikilala ang Jesus na nagpapahayag ng matinding paghatol at nagpapalabas ng tunay na daan at buhay. Kaya nga maaari lamang silang harapin ni Jesus kapag hayagan siyang nagbabalik sakay ng puting ulap. Masyado silang sutil, masyadong tiwala sa kanilang sarili, masyadong mapagmataas. Paano gagantimpalaan ni Jesus ang gayong kababang uri? Ang pagbabalik ni Jesus ay isang dakilang kaligtasan para sa mga may kakayahang tanggapin ang katotohanan, ngunit para sa mga hindi nagagawang tanggapin ang katotohanan, ito ay isang tanda ng pagsumpa. Dapat ninyong piliin ang sarili ninyong landas at hindi ninyo dapat lapastanganin ang banal na Espiritu at tanggihan ang katotohanan. Hindi kayo dapat maging mangmang at mapagmataas, kundi isang taong sumusunod sa patnubay ng banal na Espiritu at nananabik at naghahanap sa katotohanan. Sa ganitong paraan lamang kayo makikinabang. Pinapayuhan ko kayo na tahakin ng maingat ang landas ng paniniwala sa Diyos. Huwag kayong magsalita ng patapos. Bukod pa riyan, huwag kayong maging kaswal at walang ingat sa inyong paniniwala sa Diyos. Dapat ninyong malaman na kahit paano yaong mga naniniwala sa Diyos ay dapat maging mapagkumbaba at mapitagan.
Yaong mga nakarinig sa katotohanan, subalit minamaliit ito, ay mga hangal at mangmang. Yaong mga nakarinig sa katotohanan, subalit walang ingat na nagsasalita ng patapos o hinuhusgahan ito, ay puno ng kayabangan. Walang sinumang naniniwala kay Jesus ang may karapatang sumpain o husgahan ang iba. Lahat kayo ay dapat magkaroon ng katinuan at maging mga taong tumatanggap sa katotohanan. Marahil matapos marinig ang daan ng katotohanan at marinig ang salita ng buhay, naniniwala ka na isa lamang sa 10,000 ng mga salitang ito ang naaayon sa iyong mga paniniwala at sa Biblia, at sa gayon ay dapat kang patuloy na maghanap sa ika-10,000 ng mga salitang ito. Pinapayuhan pa rin kita na maging mapagpakumbaba, huwag kang masyadong tiwala sa sarili at huwag kang masyadong magmalaki. Sa kaunting pagpipitagang taglay mo sa puso mo para sa Diyos, magtatamo ka ng higit na liwanag. Kung sinusuri mong mabuti at paulit-ulit na pinagbubulayan ang mga salitang ito, mauunawaan mo kung katotohanan ang mga ito o hindi, at kung ang mga ito ay buhay o hindi. Marahil dahil iilang pangungusap lamang ang nabasa, pikit matang huhusgahan ng ilang tao ang mga salitang ito na sinasabing, kaunting kaliwanagan lamang ito mula sa banal na Espiritu, o huwad na Kristo ito na naparito upang linlangin ang mga tao. Yaong mga nagsasabi ng gayong mga bagay ay nabubulagan ng kamangmangan. Kakaunti ang nauunawaan mo tungkol sa gawain at karunungan ng Diyos at pinapayuhan kita na magsimulang muli sa wala. Huwag ninyong pikit matang husgahan ang mga salitang ipinahayag ng Diyos dahil sa paglitaw ng mga huwad na Kristo sa mga huling araw, at huwag kayong maging isang taong lumalapastangan sa banal na Espiritu dahil natatakot kayong malinlang. Hindi ba kaawa-awa naman iyon?
Kung matapos ang maraming pagsusuri, naniniwala ka pa rin na ang mga salitang ito ay hindi ang katotohanan, hindi ang daan, at hindi pagpapahayag ng Diyos, sa huli ay parurusahan ka at mawawalan ka ng mga pagpapala. Kung hindi mo matatanggap ang katotohanang iyon na sinambit ng napakaliwanag at napakalinaw, hindi ba hindi ka akma sa pagliligtas ng Diyos? Hindi ba isa kang taong hindi sapat na pinagpalang makabalik sa harap ng luklukan ng Diyos? Pag-isipan mo ito. Huwag kang padalos-dalos at mapusok, at huwag mong ituring na laro ang paniniwala sa Diyos. Mag-isip ka alang-alang sa iyong patutunguhan, alang-alang sa iyong mga inaasam, alang-alang sa iyong buhay, at huwag kang maglaro sa sarili mo. Matatanggap mo ba ang mga salitang ito?